Sir, magbabayad na po ako.
God, nakakainis! At naniniwala ka naman doon. Sa tingin mo, afford niya magbayad dyan? Baka magbibilang ka lang ng barya niyan. Huwag mong pag-aaksayahan ng oras yan. Kanina pa yan eh. At alam mo ba, kahit anong bilhin ko dito, kaya kong bayaran. Kasi, black card yung hawak ko. Kaya unlimited, kahit anong gusto ko dito. Kaya huwag ka nang mag-aksaya ng oras doon. Asikasuhin mo ako dito. Naiintindihan mo ba ako?
Okay po, ma'am.
Oh, eto. Gusto ko to.
Ako na po mag-
Pati ito. Ganina ko pa to pinipili eh. Sige na.
Anything else po, ma'am?
Sandali lang. Minamadali mo ako eh.
Pasensya na po.
Pasensya. Oh, ayan na. Hintayin mo lang ako dun sa counter kasi babayaran ko yan ng black card ko. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige na, hintayin mo na lang ako dun.
Okay po. Okay po, ma'am.